Yo, what's up mga ka-adventure? Tara, samahan niyo ako sa panibagong adventure na pupunta natin ngayon. So ngayon mga ka-adventure, ang title ng vlog natin ay Tara, Adventure tayo dito sa Oriental Mindoro. So yung mga kasama natin is si Mangyan Travel Vlog, JB Moto, and Ford Moto Vlog. Sila kasama natin mag-adventure dito sa Oriental Mindoro at puntahan natin ang mga magandang tanawin dito na pwede nyo rin puntahan or mag-stop over pag nag-rides kayo dito sa Oriental Mindoro. Isa mga ka-adventure, so naghahanap ba kayo ng mga perpektong beach resort? So ano pong hinihintay nyo? Nandito lang matatagpuan yan sa Suki, Calapan City, Oriental Mindoro. So nandito si Donyland Beach Resort. Nandito din si Mahalta Beach Resort. Nandito din si Parang Beach Resort na merong malilinis na buhangin at malilinaw na tubig at matahimik na kapaligiran na sigurado makakapag-relax kayo mga ka-adventure. Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-adventure? Tara na! Tara dito sa Suki, Oriental Mindoro. At dito, makapag-relax kayo, makapagmuni-muni sa mga magandang tanawin dito sa Suki Beach Resort. So nandito si Donyland Beach Resort. So dyan, pwede kayo mag-overnight dyan mga ka-adventure kung gusto niyo. So yun, napakaganda ng tanawin dito mga ka-adventure. Napakasulit kung dito ka dadaan. Kaya ano pinintay nyo? Tara, dito tayo dumaan papuntang Naujan, Oriental Mindoro. So mga ka-adventure, so ngayon nandito naman tayo ngayon sa Naujan Town Plaza. Ito ay matatagpuan sa Poblacion 1 sa harap ng Municipal Hall. Ang Liwasang Bonifacio ay ang puso ng Naujan. Dito ginaganap ang kaganapan sa bayan. Walang sugar coating, ngunit hindi maikalang ito ang isang magandang plaza. Moderno, masining, malinis at berde. Sa gitna ng plaza ay isang malaking monumento na ginawa ng kilalang Pilipinong eskultor na si Nemesio R. Miranda Jr. at nakatuon sa pakikipaglaban ng mga Katipunero noong digmaang Espanyol-Pilipino. Isa sa ating pambansang bayani na si Andres Bonifacio ang sentro ng monumentong ito. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga ka-adventure? Tara! Tara dito sa Naujan Town Plaza.
Sarap tumambay dito mga ka-adventure. May playground at marirelax ka talaga pag dito ka muna mag-stop over. Kaya napinintay niya, tara dito sa Naujan Town Plaza. Sa mga ka-adventure, ngayon papunta naman tayo ngayon sa Oriental Mindoro Sports Complex. Ito ay matatagpuan sa Barangay Santiago sa Naujan. Dito rin ginanap yung nakaraan na MRAA 2024 mga ka-adventure. Kaya napakaganda maglaro dito mga ka-adventure. Tingnan mo, napatakbo pa ako dyan. <laughs> Yung sa sobrang ganda ng paligid nito mga ka-adventure. Kaya yan, naikot ko yung buong oval dito sa Oriental Mindoro Sports Complex. Kaya ano ba hinintay yung mga ka-adventure? Tara, punta rin kayo dito sa Oriental Mindoro Sports Complex. Hanggang dito na lang. Bye-bye!